<laughs> Dito ako ngayon sa Mount Acacia.
Ay.
Ako ang hari dito. May mga tauhan ako.
Siya rin nagkuan diri.
Doon ka! Sino vlogger na papasok dito, papatayin natin. Ah!
Hala. Ano ba yung gagawin natin ngayon, no? Tatago siguro tayo.
May napapansin akong enerhiya. Napakalakas!
Hala.
Isa lang.
Hindi tayo maingay.
Enerhiya.
Huwag kang maingay.
Sino kaya ito?
Yan mga lods, no. Dito po kami ngayon sa ano, sa Mount Acacia. Inabot po kami ng hapon diri, no. Kung sa Bisaya pa. May naano kami yung last video namin dito. May nadali po kami dito is tinapon po namin sa ano, sa malayo. Kasi inabot po kami dito ng ano, parang dumidilim na. Ayan po. Kasama ko po ito yung ano ko. Ayan po. Nakabihis po siya ng binalik niya yung suot niya na yung dating suot niya kasi yung video namin last is ano, basa. Dito po kami ngayon eh. Baka dito kami po siguro makatulog o mag ano tayo dito, mag ano, sa tawag yan, yung magdaob kung sa Bisaya pa. Parang may ano tayo kasi dito po yung ano, Mount Acacia. Yan oh po, yung sobrang laki po yan. Na ano na yan. Sobrang hirap talaga yung ano namin na Hirap na dinadaanan namin yung anak ko. Dito pa kami sa ano, sa bundok. Hindi pa kami nakababa. Tiniis po niya yung ano mga tol. Tiniis po niya yung sakit ng ngipin. Kasi hindi pa kami nakapunta ng ano, hindi pa kami nakababa kaya hindi pa kami nakapunta ng bayan. Sa ano, sa doktor, hindi pa kami na dentista. Hindi pa kami nakapunta doon. So, paano na to dong?
Hanap tayo ng daan palabas.
Sige. Pero parang gumagabi na. Baka maumagahan tayo. Baka maumagahan tayo kasi gabi na po. Ang daming lamok dito. Ito po yung ano, dala-dala po niya yung kamera ni ano, ni Edwin. Naagaw daw niya sa ano, saan yun naagaw? Sa bandido? Yung nag ano sa'yo?
Bugbog.
Sige. Punta tayo dun sa ano, bandang. Sino kaya yun? Ano ay yung ano mo? Ano, ganyan mo. Ganyan mo. Kan lamok dito. Dali. Sino kaya yung? Sa atras pa. Kasi ko ano. Diri, diri, guro ta oh. Diri, diri ta. Ay. Nabot tayo ng ano.
La. Ano?
<laughs>
La.
Dito ako ngayon. Sa Mount Acacia.
Tay.
Ako ang hari dito. May mga tauhan ako.
Siya day. Siya day nagkuan diri.
Doon ka! Kahit sinong vlogger na papasok dito, papatayin natin!
Anong gawin natin ngayon?
Ah!
La. Ano kayang gagawin natin ngayon, no? Tatago siguro tayo.
May napapansin akong enerhiya. Napakalakas!
La. Wag.
Isa lang ang enerhiya.
Hindi tayo maingay. Wag kang maingay.
Sino kaya ito? Vlogger ito, papatayin ko kahit sino.
Tay.
Yun ang inuutos sa akin, Commander Bagnot. <laughs> Ah!
La.
Mga alagores, dyan lang kayo. Dito sa kabila. Huwag kayong lapit sa akin. Napakainit ng katawan ko, baka mapatay ko kayo. Ah! <laughs>
Wag kang maingay. Baka ano tayo?
Di ako natatakot. Isang enerhiyang malakas na yan. Dahil ako ang inutusan ng Commander Bagnot na ubos sa lahat ng vlogger. Ah!
Tapang.
Dito sa Mount Acacia.
Sobrang tapang na talaga ni Commander Edwin, no?
Dito ang lungga ko.
Pero wag tayong magano.
Pag may pumasok ditong vlogger, magsisisi kayo. Bibitayin ko kayo ng patirik dyan sa may akasya.
Patay.
<laughs> Kaya mga bata, yung iba, mag-ingat kayo.
O na. May ano pa, may mga kasama pala dyan, no?
Gawin nating bihag, gawin nating pain. Yung iba, magnakaw kayo ng mga hayop. Kailan ako nagutos sa inyo, bakit walang dumating na hayop dito?
Na.
Patayin ko kayong lahat. Go!
Bakit, ano,
Ha! Akbas, akbas! Huwag! Patayin kita!
may mga sinasabi siya na
Sunod ninyo ang utos ko!
wala naman, parang siya lang mag-isa.
Hindi ko kayo papatayin! <laughs>
Na, wala. Patayin mo yung ilaw. Baka makita tayo. Yan mga tol, no?
Oo nga, sa ngayon po is, ano, may jacket akong isa doon. May jacket akong isa doon, yung ano, blue. Isuot mo.
Saan?
Doon sa ano, sa isang bag ko. Doon sa ano, sa isang bag ko. Kukunin ko. Ha? Dito ka lang. Huwag kang maingay.
Dala mo yung cellphone mo.
Hindi. Diyan lang yung ano, si. Tara, tara, sabay tayo. Baka anong mangyari sa... Dito yung ano. Kasi kinuha ko po yung bag ko. Yung isang bag ko. Kinuha ko po. Kaya hindi ko pala nadala yung bag, yung jacket na ano. Hindi ko pala nadala. Kaya magtiis ka lang muna. Kung ano, ito, ano naman to pa, di naman kasya sa'yo to yung jacket ko. Punta tayo doon. Tago tayo, baka makita tayo ni Commander Edwin.
Ikaw na.
Tara, para dumidilim na. Tayo.
Eh,
Yuko, yuko.
dito sa Mount Acacia. Marami kami. Dito mga vlogger kayo. Sige, punta kayo dito. Ubos kayo.
Ano ba yan?
Napakarami namin dito.
Sobrang dami daw nila mga tol.
Sige, punta kayo. <laughs> Sige. Totoo tayo dito mga vlogger kayo. Boss,
Sa ngayon po, gagamitin ko po ito yung itim na cross ko.
mga vlogger.
Kaya huli ka ngayon, Balbon.
Ito sa inyo. Ano akong bala? <laughs> Sige. Tapusin ko kayo. Gamit aking baril. Tingin ka mga kampi ko. Ayun. Bagong recruit.
Yan. Patayin mo yung ilaw. Yan mga tol, no? Parang ginagabi na nga kami dito. Parang may narinig pa po kami, ng mga boses dito at saka yung ano, motor. Parang gumagabi na talaga mga lods. Sa ngayon po is sobrang ano po dito, no? Sobrang dami po dito na dito sa Mount Acacia. May mga sinasabi pa po ni Commander Edwin na marami siyang inuutosan kanina na ano, mga kasamahan niya. Gumagabi na nga talaga. Dito siguro tayo makatulog ng ano, gabi. Ang dami pang ano. May mga boses pa dito naririnig namin. Ano kaya yun? Baka may kampo dyan sa may ano, bandang unahan. So paano na to, no?
Hanap natin ng tutulugan.